Mga idol at mga kababayan, JAS-39 Gripen much better kumpara sa F-16 Viper, Swedish fighter jet armada ng long-range capable missile tulad ng Meteor at AMRAAM missile, Taurus KEPD cruise missile at ang pinakamalakas na anti-ship missile ng Sweden na RBS-15 na kayang makapagpalubog sa mga Chinese destroyer ng China. Hindi sumusuko ang bansang Sweden sa pag-offer ng pinaka-latest version ng mga JAS-39 Gripen sa Philippine Air Force. Bagaman nasa top choices ang F-16 Viper at KF-21 Boramae, nanatiling lumalaban ang offer ng Sweden dahil sa advanced capabilities nito at dahil sa pagiging cost-effective na fighter jet. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga equipment, capabilities and technology na offer sa atin ng bansang Sweden. Sulit nga ba kung JAS-39 Gripen ang pipilian ng Pilipinas bilang dedicated fighter jet ng Philippine Air Force? Tara, pag-usapan natin sa video na ito. Ang JAS-39 Gripen ay isang advanced na 4.5 th generation multirole fighter na gawa ng Saab mula sa Sweden. Kilala ito sa pagiging cost-effective, highly maneuverable, at versatile, na may kakayahang gumamit ng iba't ibang armas at advanced na avionics. Narito ang bawat mahalagang armament at equipment na ginagamit ng Gripen. Air-to-air missiles, MBDA Meteor, Beyond Visual Range Air-to-Air Missile. Range, 200 km. Bilis, Mach 4. Guidance, Active Radar Homing. Kakayahan, isa sa pinakamalakas na air-to-air missile sa mundo, may ramjet propulsion na nagbibigay ng sustained speed kahit sa long-range engagements. AIM 120 AMRAAM. Beyond Visual Range Air-to-Air Missile. Range, 105 to 160 km, depende sa variant. Bilis, Mach 4. Guidance, Active Radar Homing. Kakayahan, standard NATO missile na may fire and forget capability at advanced electronic counter-countermeasures. IRIS-T, Short-Range Air-to-Air Missile. Range, 25 km. Bilis, Mach 3. Guidance, Infrared Homing. Kakayahan, highly maneuverable, may thrust vectoring para makasabay sa super agile na aircraft gaya ng Su-35 at F-22. AIM-9 Sidewinder, X variant. Short-Range Air-to-Air Missile, SRAAM. Range, 32 km. Bilis, Mach 2.5. Guidance, Infrared Homing. Kakayahan, advanced heat-seeking missile na kayang umatake mula sa extreme off-boresight angles gamit ang helmet-mounted cueing system.
Air-to-ground weapons, AGM-65 Maverick. Air-to-ground missile, range, 22 kilometro. Guidance, TV, infrared, laser-guided. Kakayahan, anti-armor at anti-ship missile na may heavy warhead, kayang sirain ang tangke, warships, at fortified structures. KEPD 350 Taurus. Air-launched cruise missile. Range, 500 kilometro. Bilis, Mach 0.95. Guidance, inertial dagdag GPS dagdag imaging infrared. Long range, precision-guided missile para sa deep strike missions laban sa heavily fortified bunkers at enemy infrastructure. GBU-12 Paveway 2. Laser-guided bomb. Range, 15 kilometro. Guidance, laser-guided. Kakayahan, precision bombing gamit ang laser designation, kayang wasakin ang moving at stationary targets. GBU-49 Enhanced Paveway 2. Uri, dual-mode laser, GPS-guided bomb. Range, 28 kilometro. Guidance, laser dagdag GPS INS. Kakayahan, kahit anong panahon, all-weather, na guided bomb na may mas advanced na accuracy kumpara sa GBU-12. Anti-ship at anti-radiation missiles. RBS-15F. Uri, long-range anti-ship missile. Range, 200 kilometro. Bilis, Mach 0.9. Guidance, active radar dagdag GPS. Kakayahan, high subsonic skimming missile na kayang lumusot sa enemy defenses para sirain ang warships. AGM-88 HARM. Uri, anti-radiation missile, ARM. Range, 150 kilometro. Bilis, Mach 2. Guidance, passive radar homing. Kakayahan, pang-destroy ng enemy radar at air defense systems para gawing vulnerable ang kalaban. Internal gun, Mauser BK-27. Caliber, 27 mm. Rate of fire, 1,700 rounds per minute. Range, 2.5 na kilometro, effective range. Kakayahan, highly accurate, rapid-firing gun para sa dogfighting at close air support missions. Avionics at sensors, Leonardo ES-05 Raven AESA Radar. Uri, Active Electronically Scanned Array Radar. Range, 200 dagdag km detection range. Kakayahan, sabay-sabay na target tracking, multiple targets. Advanced Electronic Warfare Resistance, Long-Range Missile Guidance Support, e.g., Meteor. Skyward G Infrared Search and Track, IRST. Uri, Passive Infrared Tracking System. Range, 90 km, against stealth fighters. Kakayahan, nakakadetekta ng stealth aircraft na hindi umaasa sa radar, kaya hindi ito may-detect ng enemy radar warning receivers.
HMD, Helmet Mounted Display System. Kakayahan, kayang gumamit ng missiles gaya ng IRIS-T gamit lang ang tingin ng piloto. Enhanced Situational Awareness sa Aerial Combat. Electronic Warfare System, EU. Kakayahan, Advanced Jamming Capabilities laban sa enemy radars at missiles. Radar decoys at countermeasures para sa self-defense. Additional equipment at features. Aerial refueling capability. Kakayahan, in-flight refueling para mapahaba ang combat endurance. Data Link 16 at secure communications. Kakayahan, nakikipag-ugnayan sa ibang aircraft at command centers in real time. Secure at encrypted communication para sa mission coordination. Stealth at low observability features. Kakayahan, low radar cross-section, RCS, para mahirap ma-detect ng kalaban. Advanced composite materials at design para sa stealth capability. Ang JAS-39 na Gripen ay isa sa pinaka-versatile at highly advanced na multirole fighters sa mundo ngayon. Pinagsasama nito ang cutting-edge radar, sensors, electronic warfare systems, at malawak na arsenal ng armas. Bukod sa pagiging cost-effective, kaya nitong tumapat sa mga advanced fighters tulad ng F-16V, Rafale, at Eurofighter Typhoon. Sa madaling sabi, ang Gripen ay isang smart fighter, hindi lang ito mabilis at deadly, kundi may napakagandang survivability at network-centric warfare capabilities, kaya ito ay mainam para sa Philippine Air Force kung sakaling ito ang mapili. Sa tanong naman na, bakit recommend ang JAS-39 Gripen kumpara sa F-16 Viper para sa Philippine Air Force? Ano ang pinagkakaiba ng pag-operate ng F-16 Viper at JAS-39 Gripen? Para matukoy kung alin ang mas angkop sa Philippine Air Force PAF, titingnan natin ang tatlong pangunahing aspeto: base price, operational at maintenance cost, at ease of operations. Base price, halaga ng isang unit. JAS-39 na Gripen C, D. Presyo kada unit, 3.4 to 4 billion pesos. Presyo ng Gripen E, F, latest version, 4.8 billion pesos. Package ng Sweden, kasama ang armas at support, 56 billion pesos para sa 12 units. F-16 Viper, Block 70 70 seconds. Presyo kada unit, 4 to 4.8 billion pesos. US-approved package para sa 12 F-16s, kasama armas at support, 136 billion pesos. Mas mura ang Gripen kaysa sa F-16 Viper. Halos kalahati ng presyo ang Gripen package kumpara sa F-16. Operational at maintenance cost. Ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit mas angkop ang Gripen para sa PAF. Fuel consumption at flight hour cost. JAS-39 na Gripen, 263,500 kada flight hour.
F-16 Viper, 448,000 to 560,000 pesos kada flight hour. Halos doble ang operational cost ng F-16 kumpara sa Gripen. Mas matipid sa gasolina ang Gripen dahil mas magaan ito at may mas efficient na makina. Maintenance at spare parts availability. JAS-39 na Gripen. Dinisenyo para sa madaliang maintenance kahit sa malalayong airbases. Kayang ayusin sa loob ng 30 hanggang 60 minuto ng limang ground crew lang. Mas kaunti ang moving parts kaya mas matibay at mas mura ang maintenance. Pwedeng gumamit ng iba't ibang armas mula sa US, Europe, at Sweden. F-16 Viper, mas matagal ang maintenance, maaaring umabot ng 3 to 6 na oras bawat check-up. Nakadepende sa US para sa spare parts na maaaring maapektuhan ng embargo o geopolitics. Mas malaki ang life cycle cost, total gastos sa buong operational life ng aircraft. Mas mura at madaling i-maintain ang Gripen, kaya mas praktikal ito para sa PAF. Ease of operations at infrastructure requirements. JAS-39 na Gripen. Kayang lumapag at mag-take off sa mga ordinaryong highway o provincial roads. Mas kaunti ang kinakailangang ground crew at mas madaling ayusin. Kayang mag-operate sa remote at maliit na airbases, na bagay sa PAF na may limitadong infrastructure. Hindi masyadong nangangailangan ng air refueling dahil mas matipid sa fuel. F-16 Viper, kailangan ng mahahabang runways at well-maintained airbases. Mas maraming ground crew ang kailangan para sa maintenance. Mataas ang dependency sa aerial refueling dahil sa mataas na fuel consumption. Mas flexible ang Gripen sa current airbase setup ng PAF. Network at electronic warfare capability. JAS-39 na Gripen, may Advanced Electronic Warfare (U) system at data link na kayang makipag-ugnayan sa iba't ibang aircraft, warships, at ground forces. F-16 Viper, malakas din ang sensor system, pero hindi kasing efficient ng Saab's Electronic Warfare Suite. Ang Gripen ay mas advanced sa electronic warfare at interoperability sa iba't ibang military assets. Conclusion, bakit mas angkop ang Gripen para sa PAF? Mas mura ang acquisition cost, halos kalahati lang ng presyo ng F-16 ang Gripen package. Mas mababa ang operational at maintenance cost, mas matipid sa fuel at mas madaling ayusin ang Gripen. Mas madaling i-deploy sa remote airbases, hindi ito nangangailangan ng malalaking pasilidad, bagay sa setup ng PAF. Mas advanced sa electronic warfare, may superior networking at jamming capabilities. Kung ang PAF ay may budget na sapat para sa F-16 Viper, pwedeng piliin ito. Pero kung nais ng Pilipinas ang cost-effective, high-performance, at versatile fighter, mas angkop ang JAS-39 na Gripen.